Nimfa Ravelo Live. Magandang umaga!
Magandang umaga rin sa iyo, Mike. Ipinaubaya ni Senator Chiz Escudero sa Korte Suprema ang pagpapasya kung isa lamang sa kanila ni Iloilo Congressman Niel Tupas ang dapat maging ex-officio member ng Judicial and Bar Council o J B C. Pero hanggang walang desisyon ang Supreme Court, sinabi ni Escudero na patuloy siyang uupo bilang J B C member dahil isa ito sa takda niyang tungkulin bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Tungkulin din anya ni Congressman Tupas na manatiling J B C member bilang chairman din ng Committee on Justice ng Kamara. Una rito kinwestiyon ni dating Solicitor General Francisco Chavez ang pagkakaroon ng tig-isang kinatawan ng Senado at Kamara sa J B C. Ayon kay Chavez, isa lamang dapat ang kinatawan sa J B C ng dalawang kapulungan batay sa utos ng konstitusyon. Di ni Escudero, dinatnan na niya ang kasalukuyang patakaran at membership ng J B C, kaya makabubuting sa Supremo dumulog ang kumukwestiyon dito. Batay sa records, nag-umpisa magkaroon ng kinatawan mula sa Senado at Kamara sa J B C noong taong two thousand one, ilalim pa ng liderato ni dating Chief Justice Hilario Davide. Mula noon, gaya ni Escudero, naging ex-officio members din ng J B C bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights, sina Senator Edgardo Angara at Senator Kiko Pangilinan. Ang iyong kapuso, Nimfa Ravelo, nagulat sa Super Balita sa Umaga, Nationwide.